Dagat. Ito yung dagat dito sa Sawang. Ayan, malapit pumunta kami dito yung mga sa gilid. Ayan. Tapos yung mga nakers. Naglakad-lakad lang. Mamaya yan maliligo. Ganun yung ano, malinis na. Diba? Anakers. Kalang. Basa na yung tsinelas kasi binasa na. Yan. Na! Sarap dagat hangin? Ha? Private property, no trespassing. Laki ng space dito. Magagawin na nilang beach. Malinis na yung ano. May mga nakalagay na ng mga harang-harang. Pwede maligo. Malinis ah. Ano ngayon? Hangin amihan kasi mababaw yung tubig, hindi siya malalim. Hindi, ano tawag doon? Malakas yung alon. Ito yung magandang iligo kasi hangin lang siya. Hindi siya, ano, malakas yung alon ng bagsak dito. Itong mag-ama. Ayan. <laughs> Hasyendero. <laughs> Na, ano, basa na kasing tsinilas. Kaya napagod na si Manoy. Kakalakad. Sige dong. Punta doon dong. Lakad lang dong. Yan. Kaya doon yung gusto mag ano kay papa niya. Sa akin, sinasabunutan na curse. Oh. Oh. Oh, dagat nga, dagat. Dagat, oh, dagat. Dagat nga. Dagat, no? Dagat. Ina, lapit na kay Papa. Halo, halo, may ulod. Halo, halo. Halo, ulod, halo. Halo, dagat. Halo. Na-amaze siya sa nakita niya kasi first time. First time niya makita yung ganitong place dito. First time niya nakita yung mga ganyan. Kaya na-amaze. Na-amaze ang aking butitors. Butitors! Hawak kay Papa. Na. Hawak kay Papa na. Yan yung ngayon. Routine niya ngayon. Kasi maganda yung hangin eh. Malamig ang simoy ng hangin.